Hello guys, ito. Magligpit muna tayo. Eh, may bagyo po eh. Ako biglang lumaki yung tubig. Ayan po guys, oh. Ayan, una po dyan sa ano ko, binaba po yung aking, aking gawaan. Ayan. Lilipit-lipit muna po tayo. Ayan. Ang lakas po ng hangin sa labas. Ayan po. Ayan. Naabot po yung aking gawaan. Nababasa po ng tubig ulan. Eh, nagkakita po ako ng mga konti kong gamit para baka bigla po lumaki ang tubig eh. Sige po, hanggang dito lang po muna tayo. Liligpit-ligpit po muna ako. Salamat po. Thanks for watching.